Mga kaaro! Ayun o, nagpro-floating ng pulutan si ano, kaaro tayo. Misyo kaya yan yung nakaisip nung <laughs> ano, yung floating pulutan, taba ng utak niyan mga kaaro. May guest tayo ngayon mga kaaro. Pakinggan nyo yung boses niya. Ang ganda ng boses niya mga kaaro. Oh? Hmm, napikit pa, wala nang tinginan sa lyrics mga kaaro. Malupit pala kumanta to si Manong. Sige Manong, banat. Hmm. Hmm, nangiti-ngiti pa si Manong. Oh. Oo, ang feel na feel ni Manong yung kinakanta niya mga kaaro. Ano? Hmm. Pakinggan muna natin mga kaaro. Ayun na, natapos na yun. Nakahuli pala kami ng igat. Ang laki niyan mga kaaro. Oh. Mas malaki pa sa braso ko yan. Ano, si, si ano, Kaaro lang, ayan oh. Laki niyan mga kaaro. Igat. Pinaluto na agad sa akin mga kaaro. Ayan oh. Catch, clean and cook. Galing sa ano yan mga kaaro. Dito sa Analacan River. Sariwang sariwa mga kaaro. Hmm. Sini, sinisibak na isa, sinisibak na mga kaaro. Bang! Pagkatapos sibakin yan, siyempre piniprepare ko na rin yung mga ano niyan mga kaaro, yung mga ingredients niyan, kung ano pa man dyan. Tirahin na natin yan mga kaaro, mantika, bawang, ano dyan, sibuyas, tapos ano dyan, luya mga kaaro. Hmm, ayan na. Sarap yan mamaya mga kaaro. Ayan. Gagawin namin ano yan, ulam tsaka pulutan mga kaaro. Hindi ko na niluto lahat kasi ang dami na mga kaaro. Pag niluto ko pa lahat yan. Bang! You know. Siyempre, lagyan natin ng asin pampalmoranas. Ay, sili pala yung pampalmoranas. Tapos suka, toyo. Siyempre, adobo natin sa gatayan mga kaaro. No? Bitchin. Bang! Lagyan na natin ng Coco Mama. Dalawang Coco Mama yan mga kaaro. Hmm, ayan na mga kaaro. Nakakatakam.